Po sa may mga problema sa kanilang power button na lubog at ayaw gumana, baka ito lang po ang inyong problema at kayang-kaya po natin itong repairin at gawin ng D I Y lamang. At sa mga gusto matuto kung paano mag-repair ng kanilang power button ay panoorin nyo po itong ating video at siguradong po ako na kayang-kaya nyong gawin. Mga pare ko, ito po yung ating Xiaomi Redmi Note eight at ang problema po nito ay hindi po natin siya ma-power off. At kahit anong piga ko po sa kanyang power button ay hindi po siya gumagana kasi nakalubog na po siya. Dahil na rin po sa tagal ng cellphone na to at sa dami na po ng pindot na ginagawa natin dito. Kaya po siya lumubog. Kaya ngayong araw po nito, ito po ay ating re-repairin at titignan po natin kung kaya po ulit natin siyang paganahin. So ang unang step po ay kailangan po natin matanggal itong kanyang back cover. So gamit po itong ating heat gun. Yan. At paiinitan po natin yung kanyang likod upang matunaw po yung kanyang adhesive. Then gamit po itong ating mga tools na binili sa online store. So yun lang gamit natin, no? At yung sapin na panjama, eh, gagawin na po natin itong ating power button. So gamit po tayo ng pangkuwit at kuwitin po natin yung kanyang gilid. At saka dahan-dahan lang po natin siyang slide, you know. So gumamit po tayo ng plastic dahil bakal po to, baka masira. So ito. Yun. Siya nga pala mga pare ko, hindi po tayo professional na nagre-repair ng cellphone. So D I Y lang po tayo. At lahat po ng ating mga problema sa ating mga gamit ay dini-D I Y lang po natin sa pagre-repair. Then matatanggal na po natin yung kanyang back cover. At base po rito, eh, meron po siyang flex ay no, sa loob. So kukuwitin po natin yung kanyang flex upang matanggal. Yun. So pagkatapos po natin matanggal yung kanyang flex, eh, pwede na natin tanggalin itong kanyang back cover. Parang ang dikit po ng kanyang adhesive, oh. Quality yung kanyang adhesive. You know. Ito yung ating power button at ito po yung ating access sa kanya. So ito hindi na po natin kailangan dito matalino. At ang gagawin lang po natin dito ay ilo-logic po natin. So paano po natin ma-access itong power button eh kung meron po siyang cover. So obviously itong cover ay nakaklip dito. At tatanggalin po natin lahat ng uh, tornilyo na yan o screw. At tatanggalin po natin itong cover na to para ma-access po natin to. So tanggalin po natin lahat ng kulay green na screw.
After po natin matanggal yung screw, gawin po natin upang hindi na po natin tanggalin lahat ng buo. Ay, iangat lang po natin ng konti itong pinaka side na to at kuwitin po natin itong cover ng ating power button. So ito na. Saka po natin siya tanggalin. Yun. So balikan natin. Ayun, ma-access na po natin itong ating power at volume button. So, then dito ay matatanggal na po natin itong ating power at volume button. So suswitin lang po natin siya sa likod. Ayun, o. Para matanggal po natin. Ayun, o. Then ito pa isa. Yun. So ito confirm mga pare ko eh. Nasira na po itong ating power button. Ayun o. Naputol na oh. At ito po yung kalahati na iwan. Ayun o. Sa loob nyo. Ayun o. Naduro yun. Mga pare ko eh. Ayun o. Nagpulbos na po siya oh. Ito oh. Ayun o. So ito yung last part niya. So mga pare ko eh, I think ang problema lang po natin dito ay itong ating button. At I think hindi rin naman po sira yung flex niya sa loob. So malalaman po natin siya. Testingin po natin. Gamit po yung isang pangkwit, ito malalaman po natin kung okay pa po yung flex ng ating power button. Susundutin lang po natin. Yun. So nag-on po. Then isa pa pong pindot. Yun, nag-off naman. So ibig sabihin po nito mga pare ko ay okay pa po itong flex ng ating power button. At ang ibig sabihin lang po niyan is may problema na po. Ayun, nag-off ulit itong ating pinaka button. So ito po, pupunta na po tayo sa tindahan o kaya naman po sa online store at bibili po tayo ng bago nito. Ito po sa halagang fifty pesos ay nakabili po tayo ng replacement ng ating power button. At kasama na rin po dyan itong volume button. So ang gagawin po natin dito, hindi po natin kakabit tong volume button na ating bago. Ito pa rin po yung ating kakabit yung luma. At kung sakali man po ito ay bumigay, ayun, mapapalitan din po natin kasi madali lamang po. So, ito po ating binili. Yan. Yun, at natin naman. Tabi mo natin to. At madali lang po siyang ikabit. Ayun. Then sa pagkakabit naman po, ay ilapat nyo lang po sa tama niyang lapat. So pag ano, no, iswak nyo lang pampasok. Sa kalahati. Yun. So kita po natin na lumutang na po siya. At ganoon din po itong ating volume pindutan.
Yun. And actually, pwede na nga po natin itong testingin on the spot. Ayun, oh. Pati ito pong ating power or pati po itong ating volume uh, button. So, okay na po siya at pwede na po natin siyang takpan itong ating cover. So mga pare ko, eh, reverse lang po nung ginawa natin kanina sa pagbabalik ng cover. So ito, pwede ulit natin itong testingin. Tingnan natin kung working po yung ating power button na kinabit. Pati rin po itong ating volume button. So ito, pwede na natin ibalik lahat ng ating screw na tinanggal dito. Yan. Then, sunod po, ikabit na po natin itong ating cover at ikabit na rin po natin itong ating flex. So, hindi na po natin tinanggal yung mga adhesive sa paligid dahil yung original adhesive nito ay maganda pa. So, pwede pa po yan para po sa akin. Pero kung uh, kayo po ay ala na, kumbaga upod na po yung adhesive, wala na. So, pwede po tayong mamili at magkabit ng bago. So, ganito po ang ating bibilhin. Ayan. So, paikutan lang po natin at saka po natin ilakabit itong cover. So, balik lang po natin yung kanyang flex. So, yun mga pare ko, <laughs> at okay na naman po itong ating cellphone. <laughs> At napa-power on na on natin siya at napa-power off. Ayan o. After po natin mapalitan ng power button, syempre papalitan na rin po natin siya ng tempered glass. At uh, ito, kasi basag na po yung ating tempered glass at kailangan na po siyang palitan. Ito, meron pa po tayong tira na volume button at kung sakali po masira yung volume button nitong ating Xiaomi Redmi Note eight, eh meron po tayong pamalit at madali lang po siyang palitan. Di po ba? Nakita nyo? At kayang-kaya nyo po itong gawin ng D I Y lamang. So yan mga pare ko, ganyan-ganyan lang po mag-repair ng power button ng ating cellphone. At ito po ay para sa Xiaomi Redmi Note eight. So laking tipid po nito ay wala naman po tayong binayarang labor cost at yung ating naman spare parts ay mura-mura lang din po nating nakuha. Kaya kung gusto nyo po matuto pa nito, eh, stay tuned na lang po kayo sa ating channel at mag-subscribe po kayo at abang-abang na lang po kayo sa mga ating mga videos kung paano mag-repair ng ating cellphone. So hanggang dito lang po ang ating video at paalam sa inyo mga pare ko. Kita-kita na po ulit. Paalam!